Ano nga ba ang pagkakaiba ng Clark International Airport sa ibang airlines? Oh, heto na. Heto na nga para sa kaalaman ng lahat. Ang Clark International Airport ay kilala hindi lamang sa kanyang mga modernong pasilidad, kundi pati na rin sa kanyang kahanga-hangang arkitektura at disenyo. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit itinuturing itong maganda. Arkitektura at disenyo. Ang disenyo ng bagong terminal ng Clark Airport ay nagmula sa mga tanawin ng Central Luzon, partikular mula sa mga bundok tulad ng Matina, Arayat at Mount Pinatubo. Ang arched na estruktura ng bubong ay ginaya mula sa mga bundok sa Zambales gamit ang glulam, isang engineered wood na nagdadala ng tropikal na tono sa lugar. Estetikong detalye. Ang mga kulay at materyales sa terminal ay nagre-representa ng natural na tanawin ng rehiyon tulad ng mga lawa at ilog. Ang mga sahig ay kulay gray na kumakatawan sa lahar mula sa pagsabog ng Mount Pinatubo na nagpapakita ng kasaysayan at kultura ng Pampanga. Mga pagsusuri ng mga pasahero. Maraming pasahero ang nagbigay ng positibong pagsusuri tungkol sa airport. Sinasabi nila na maganda ang arkitektura at ang ambience ng terminal. Ang mga pasilidad ay malinis at maayos at ang mga staff ay magiliw at matulungin. Isang pasahero ang nagsabi, "Wow! The new Clark Airport is incredibly wonderful. The structure with wooden finishes is so stunning." Pagkilala at gawad. Ang Clark International Airport ay naging finalist sa 2021 Prix Versailles Architecture and Design Awards. Oo, naging finalist pa na kumikilala sa mga natatanging disenyo na nakaugnay sa lokal na kultura at kalikasan. Ito ay isang patunay ng kagandahan at inobasyon ng airport. Sa kabuuan, ang Clark International Airport ay hindi lamang isang functional na pasilidad kundi isang magandang halimbawa ng modernong arkitektura na sumasalamin sa lokal na kultura at kalikasan na nag-aalok ng positibong karanasan sa mga pasahero.